To the Honorable Jinky Luistro at saka kay Honorable Rog na it is an automated and it is a large scale system dedicated to battle corruption, but parang through the question and answers po kanina, parang it is an intricate system, an updating modernization system, pero parang mas na modernize yata yung corruption saka yung mga nangyayari sa loob kasi nga when it's centralized, isa lang po pinapanggalingan ng order unless na ang ginagawa sana is ano, hiwa-hiwalay po yung gaya ng dating gawin nila na parang devolve po yung function. So the TARA system in itself, Mr. Sir Jimmy, parang ang dating po ng TARA system is ano, mas napapadali po yata yung mga nangyayari kung pabor dun sa taong gagawa ng kalokohan o may connection sa loob. Tama po ba?
Yes, Your Honor, mas pabor sa kanila.
So parang ano siya, magical system po talaga, hindi siya designed to ano po, matanggal po yung traditional na sistema. And I would believe na baka pati po itong mga magnetic lifters natin, saka mga x-ray po natin, itong magnetic lifter, yung x-ray, eh di, siyempre, we would speculate na parang magical na rin po itong mga to. Kumbaga, depende po sa dadaan, depende po sa kliyente na papasok. Parang ganun po ba?
Yes, Your Honor. Lalo pagkakaibigan na, kahit tumatagal ang container sa loob ng yarda, madali lang ulit yun i-process, tumatiming lang sila.
Oo.
So yan po ang, ay,
Sige po, sige po. Tuloy niyo lang.
Yan po, ang pag dumaan po sa x-ray, pagka enrolled na, so hindi na masyado bumubukas yung x-ray. Binibilang na lang. You know, I'm doing this for a change, Your Honor, for reformation. Because I'm very thankful that the Honorable Commissioner has also admitted that there was really corruption. For a change, Your Honor, and for reformation. Ang TARA po ay automatic. Pag hindi ka enrolled, nahihirapan ang processor dahil naiipit minsan ang dokumento, natatagalan mailabas. Imbis na 2 days, 3 days, inaabot ng weeks, inaabot ng months. So kung enrolled ka ho sa lahat ng offices na dadaanan, and even I'm sure, kahit paano pinadadalhan din po ang legal. So, meron, I could not really, Your Honor, that is the truth. I experienced that already. I had so many friends from legal. Kaya baguhin na po natin ngayon. Mawawala po yung pag isa lang ang opisina talaga tumanggi. Pag ang legal tumanggi, Your Honor, ipapuputol ko yung ulo ko. Pag nagdesisyon sila na walang lagay. Pag nandun sa kanilang dokumento.
Now, that is a very big problem, Your Honor. If we want to clean the custom, let's all clean from head down the line. Dahil kung isa lang po ang unit na magki-clean, hindi po mangyayari. At hindi po yun mangyayari kung walang blessing the false the Honorable Commissioner. Dahil bingi-bingihan, pero nandun sa likod ang kanyang kolektor. Hindi akin yan. Kanila yan. So, Your Honor, that is based on my personal experience for about 20, 27 years in intelligence, Your Honor.
And Mr. Chair, no, to manifest lang, I'm sure meron pa rin pong mga ganitong problema na existing right now with the interpellations of our chairman kanina. Sir Jimmy, would it be safe to assume na kung wala po kayo dun sa sistema na yon, sa TARA system na yon, ibig sabihin automatic listado na kayo na madidelist, yung mga part na kayo ng mga smuggler, if you're not willing to cooperate and be part of that so-called intricate na system po?
Madidelay po yung proseso, Your Honor, yung dokumento mo. O baka mamaya, mawawala pa kahit naka-lodge ka na, kahit computerized ngayon eh. Kung halimbawa, 1,000, Your Honor, maano ko rin po kanina yung 2.5 na kinompute ng dalawang kagalang-galang na commissioner po. Hindi po itong 2.5 <laughs> times 2,000. Ang bawat port po, about 8 or 10,000 containers dyan ang lumalabas daily. So yung naka-TARA dyan, sa about 6,000. Yung Green Lane, Super Green Lane, kahit multinational yan, in fact, nagbibigay pa yung mga facilitator niyan eh. So yung TARA system po, it's about not only 27 billion, it's about 100 billion. So doon lang po yung sa isang port. Eh pag ang port pa po ng Manila International Container Port, Subic, Batangas, Davao, Cebu. So ilang ports po yun araw-araw na nawawala? That's for about 100,000 dapat po yan, Your Honor. Ang kwintadas po niyan mula sa taas pababa, it's more than 100,000, not only 30,000. 10,000, maybe sa isang unit lang yun, o sa unit lang namin yun sa CIIS, unit ng police. Mas worse, pagka ang examiner appraiser. Then of course, the Office of the Commissioner and the Office of the District Collector. So kung yun po ay mawawala, magiging malinis, mapiprevent po natin ang precursors ng droga, mapiprevent po natin yung illegal importation mismo ng droga, din makakatulong po sa ekonomiya. In fact, pag maganda pa management ng custom, kahit po dollar sorting, matitrace natin. Then economically, will improve, Your Honors, including the agricultural products, wala pong mawawala pag wala po yung TARA. Dahil maano ko po, maidagdag ko po, yung import commodity clearance ay nanggagaling po yun sa ibang agency, government agency concerned. Pag meron na po noon, nandun na po ang bilangan ng TARA.
Para po makapag-import, halimbawa bigas, bibigyan ng BPI, baril, bibigyan ng PNP. So lahat po yun kasi, all it involves money pagdating po sa customs. Sana po mawala.
Yung nga po, Mr. Chair, no, we can <laughs> clearly see na dito po lifeblood po kasi itong ano, ito life, parang part of the big lifeblood of our economy itong mga ports natin, saka ito yung mga pumapasok, saka lumalabas, no? And Sir Jimmy, talagang based sa mga nasabi niyo po, no, talagang maniniwala ka talaga na did modernization help or hanggat may mga kamay po dyan sa likod na pumipindot ng go signal, eh kahit anong klase pong sistema kaya mong palusutan dito sa ating mga ports saka sa ating customs. Tama po ba yun, Sir Jimmy? Would you agree?
Yes, Your Honor. Pero nakakapag-abot lang tayo ng international standard. Pero yung corruption po, hindi po nale-lessen because of that modernization. Ang kailangan po doon, hindi malaman ng examiner at saka ng empleyado kung kanino yung kargamento. Hindi po ma-identify ang container na ito kay Juan de la Cruz. Ang kailangan po doon, yung accreditation, yung account management office, yung office na yon ay dapat po sigurado na yung mga incorporator, no, SEC registered company ay siguradong tama, hindi po bogus. Kasi wala pong makakasuhan dahil from AMO, napaka-importante, doon pa lang po ay bogus na yung mga tao. So lahat po ng dokumento, kung yon ay itatama, itatama yung warehouse, itatama po yung address, wala pong makakalusot na smuggling. Ngayon, pagdating po sa import permit, manggagaling po yung kung saan concerned agency. So mawawala po yun. Now, ang kailangan po, hindi alam yung amo ng examiner at hindi rin alam ng examiner kung kaninong consignee para po mawala yung tarahan nila, gulo. Then at the same time, Your Honor, the examiner must be assigned, reassigned 2 to 3 months from the Port of Manila to Port of Batangas, the other ports, para hindi po ma-identify kung anong produkto ang meron doon. Your Honor, there must also be a pre-inspection coming from the port of origin. Kasi hindi naman po yan makakalusot eh. Doon po sa bill of lading, yan ang kontrata ng importer, exporter, nandun na po yung goods. Pag nagkamali po doon sa pagdeklara, ibig sabihin may kasabwat galing sa port of origin. Your Honor, the same with my case in the case of Mr. Taguba. Galing po sa port of origin, alam na yun kung sino nun ang nag-export. So, hindi po makakalusot ang smuggling, Your Honor. Ang merong pre-inspection representative, lalo na po kung meron din ang government ng particular bansa or country na mag-certify na yun ay tama na importation, tama ang deklarasyon. At hindi po alam ng examiner At ang intelligence operative ng police, kahit po ang deputy commissioner, isa lang po dapat ang nakakaalam sa concerned product, kung ano ang product. And again, Your Honor, doon po sa AMO, nandoon po yung importable materials. Kung ano po yung naka-accredit sa AMO, Account Management Office, yun lang dapat ang import. Kasi nakalagay po yun doon bago po aprobahan ng AMO. Kung ang AMO po ay under ng intelligence or under ng Office of the Commissioner, dapat po nire-review. Yung po ba na ini-import ng isang consignee ay nandoon sa inaprobahan according doon sa AMO accreditation? If it is not, wag wala po doon, Your Honor, ay dapat wag na ipayagan. Kahit po, general merchandise. Pag nag-i-inspect po ako niyan, pinag-define ko kung anong klaseng general merchandise. Kung yan ba ay shoes na ano, swelas lang, yan ba ay kettle na ano. So yan po, Your Honor, ay power po yan ng customs. Wala pong magkakaroon ng smuggling kung lahat po yun ay tatama.
So with that statement, Mr. Chair, Ginong Jimmy, nung paparating na po yung shipment na from Indonesia is, siyempre, alam na po nung incoming na may shabu po yung shipment na yun. Tama po ba?
Your Honor, yung pre-shipment, ang customs po bago dumating ang kargamento, may dokumento na. Meron na po kaming advance foreign manifest. I'm sure the district collector, the Office of the Commissioner, even sa aming opisina po, meron na kaming advance. Hindi pa ho dumarating yung barko, may dokumento na kami kung anong deklarasyon ng doon. So pagka misdeclared po, hindi malalaman. Pero po, galing po doon sa port of origin, alam na po yun kung ano ang laman ng barko. Anong laman ng container, rather. Kung anong laman ng container.
Pero yun nga, pag hindi siya declared, pero there has to be someone who knows that there is an incoming na ganun po from our end. Tama po ba? Alam na rin nila na may parating na.
Yes, Your Honor, kasi hindi po maglalakas loob yun mag-import kung hindi alam o hindi timbrado sa district o sa port ng pagbabagsakan. Ibig sabihin, may linya na sila. Nag-uusap na sila, may presyo na yan kung magkano, kung paano gagawin. In my case, Your Honor, that is already more than 30 days, abandoned shipment, hindi nila ginagalaw. Tapos nung hinuli namin, kami ang kinulong. I'm very sure, the Honorable Commissioner nandito po. Abandoned shipment yung hinuli namin. Wala pong nawalang kargamento kahit na ano sa loob. So, ibig sabihin, totally po nahuli namin yung shabu. Wala pong nawala kahit piso. Totally, hindi na ho nakalabas ng customs. So, ibig sabihin, may kasabwat na yun doon sa district office or port na pagbabagsakan kung sino ang magtu-throw away ng kargamento na yon. Anong oras, anong gabi, or kaya ipaparalyze yung computer para mailabas po yung illegal na droga.
Ano na, gagana na yung
Brownout.
Tara, yung magic lifter, saka yung mga magic X-ray, no?
Yes, Your Honor.
Sir Jimmy.
Opo.
Mr. Chair, for a few questions na lang po. What has the BOC done? Kasi naging malaking issue to eh. So what are they doing now na Para hindi po mangyari ulit to, mabawasan o what has been the ano, their moves, kumbaga, ano pong ginagawa nila para i-improve yung system, totally matanggal na o ma-lessen man lang po yung mga ganitong problema natin, Mr. Chair? Anyone from the BOC can answer.
Mr. Chair, we have learned from this experience, from this incident involving this EMT case, Your Honor, so that in the parameters, we have improved the parameters that was inputted by the Risk Management Office, so that this kind of importers, EMT was a, I think, a new, relatively new importer, but it was able to qualify, or he was put, nakalagay siya sa green lane. So, from this experience, hindi na po pwede yun, sir, na ang isang relatively new importer with no parang history, very short history, hindi na pwedeng pumasok as green lane. So ito lang yung mga na may ano yun? History na walang violation, sir.
But again, Mr. Chair, parang these are minor improvements from what we're expecting, no? Kasi syempre, <laughs> siguro I would like to ask the BOC as well. In one of your meetings or yung mga, syempre meron kayong mga ginagawang security measures, no? Was anyone in the meeting suggesting or even considering third party or upgrading of systems or additional security measures po?
Currently, the Bureau of Customs is in the direction of pre-shipment inspection from the port of origin, Your Honor.
Thank you, Mr. Chair. Last na lang po kay Sir Jimmy siguro at saka kay Sir Mark. Siyempre po, matagal na po kayo dyan. I mean, si Sir Jimmy, si Sir Mark, medyo mas ano. Masasabi niyo po ba na yung TARA system din po ang naging problema? At saka kung saan na kayo ngayon, yung sistema na yun na parang naging way of life, eh hindi ganun ka foolproof. Tapos kayo pa po yung Nadiin. Parang gano'n na po yun eh. Gano'n na pong dating nun eh. Naging biktima po kayo ng isang sistema na kinasanayan po sa BOC.
Yes po, Your Honor.
So sabi nga ni Cong Jinky kanina, yung fall guy talaga. Yung nangyari sa inyo, kayo yung mga fall guy. Pero for my last question, sir, kung meron po bang representative dito, sa mga nag-file po ng cases against you, bakit kayo po yung agad na mga finailan nila? Ano po ang, kumbaga, anong inspirasyon nila? Ba't kayo agad yung napasok at nabigyan ng, na-file ng sunod-sunod na mga kaso?
Your Honor, sa case ko po ay pinaka-worst po yun dahil magkasama kami ng PDEA na nanghuli. I'm sure they were present today. Wala kaming pinakawalan kundi tinurn over properly sa PDEA. Then during the Senate hearing, nandun lang kami. I don't know what was the reason bakit nagkaroon ng conspiracy to import. Na present po ang PDEA during the time of the apprehension. Then the magnetic lifter loaded with shabu was also apprehended inside of the area of the Bureau of Customs. Hindi po nakalabas. Hindi pa po na-examine, kundi that was already an abandoned shipment. And hindi po namin makuha, bakit po yung personnel ng customs ay hindi po ginalaw, hindi nakasuhan? Bakit po ako na isa sa mga nanghuli, ako po ang kinasuhan? Kasama po si then late Colonel Fajardo at saka si Colonel Acierto, then the rest. Ang pinaka-worst pa po noon, may umadmit pa kung sino ang may-ari ng kargamento na hinuli namin na nawawala hanggang ngayon. Hindi na makita. It was presented in the Senate. Then after na mai-present sa Senate, nawala yung umamin na kanya yung consignee, siya ang may-ari ng consignee. So ako na po ang hinabol ng hinabol nung dating administrasyon. And hopefully, Your Honor, we be given right and proper justice.
Follow up na lang po, Mr. Chair. Sir Jimmy, what are you expecting from all of these hearings? Kaya si Sir Mark, may expectation pa po ba kayo? O siyempre, naisiwalat nyo na po yung mga statements, yung mga kailangan nyong sabihin through your affidavits. Is there still hope? Meron pa po ba kayong ine-expect na mangyari po dito sa mga hearings natin?
Thank you, Your Honor. Of course, Your Honor, we are expecting a speedy trial of our case, especially in my case that I am on appeal. Then at the same time sana, Your Honor, pairalin po yung tama na batas, rule of law. Huwag naman po sana yung impluwensya. Dahil nakitang-kita naman po, kahit na hindi pa po abogado, hindi masyadong marunong sa legal, nandoon po yung katunayan na wala po kaming ginawa kundi hulihin lang ang illegal na droga sa loob mismo ng customs at wala pong nawawala. Thank you po.
Thank you. Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair.